Pag lalaki or babaeng baby, ah, kailangan po una regular ang mens ng babae. Dapat twenty-eight days. Kung nagpo forty days ka or twenty-four days ka lang, kailangan mo magpa-check up sa O B para ma-regulate ang menses mo na dapat twenty-eight days ang dating. Kung twenty-four or twenty-six, may pagka nahihirapan ako noon eh, kailangan ko baguhin yung cycle. Pag twenty-eight days ka, alam natin na two weeks or fourteen days bago ka magkaroon ng mens, doon ang babae nangingitlog. Ah, pag irregular ang mens mo, hindi mo ma-pinpoint kung kailan mangingitlog eh. Pero kung twenty-eight days, let's say sabihin natin twenty, ah, day fourteen ka mangingitlog. Pag lalaki, doon at doon ka lang magko-contact. Pag babae, hanggang day twenty, hanggang mula katapusan ng menses mo hanggang day twelve, doon ka lang magko-contact. Dahil, uh, pag babae. Bakit? Dalawa ang sperm, uh, male and female sperm ang nasa lalaki. Ibig sabihin nun, ang male X Y, ang female X X. Uh, pag pumasok yan sa babae, ang male, sinasabi nila, mabilis mag-swim, pero twenty-four hours patay na. Ang babae, mabagal mag-swim, pero three days, minsan four days, five days pa buhay inside the uterus. Kaya, pag hanggang day twelve ka lang nag-contact, uh, by day thirteen wala na ang boys, pero hanggang day fourteen, fifteen buhay pa ang girls, babae, anak mo.
Okay.
At kailangan nila na mag-consult sa O B kasi makakatulong ang mga ultrasound.
Yes. Yes. Lalo na, doktora, pag lalaki. Dahil twenty-four hours lang ang period mo para mag-sure uh, kang lalaki, uh, pag in-ultrasound ka na nakita mong nangingitlog na, ay, uwi na. <laughs> Mag-contact na po kasi sure po na lalaki yon.
Paano malalaman ng babae na nag-ovulate siya na day fourteen siya? Kailangan ba talaga ultrasound o may ibang way?
Yun po, pag kung kunyari, uh, definitely po ultrasound, another one is by temperature, pero hindi siya hundred percent kasi. Yung tinatawag natin na ano, um, basal metabolic, uh, yung, yung temperature regulation, na pag tumaas ang temperature mo, lahat, parang everyday kailangan ka mag-temperature check. Pag day fourteen, usually dun sa pinakamataas na temperature ka. Dun mo nalalaman ang ovulation. May mga lumalabas rin palang mga kit. Uh, can I say the brand?
Yeah.
It's Ovatel. Pag uh, gagamitin mo yung kit na yon, may, may directions din siya. Aalamin mo, uh, doon makikita. Pag sinabi niya na tumataas ang hormone mo, na nag-ovulate ka, doon ka rin pwede na mag-contact.
Pero hindi mo mahuhuli yung pangbabae na two days before.
Uh, highest uh, percentage ko, doktor, ang babae. Kasi hindi mo kailangan siyang hulihin kaagad. Ang pinakahuli mo kaagad siya kasi hanggang day twelve ka lang magko-contact.
Ang pinakamahirap is lalaki kasi wala kang contact until day fourteen, hintayin mo. After day fourteen, dun ka lang mag-contact. Pag lalaki gusto mo, after nun wala na namang contact or magko-condoms ka para hindi ka na magbuntis. Dun sa mga nag-add kasi ng mga araw dun sa mga sinasabi ko, baka fifty-fifty lang.
Nagiging babae din. Okay.